Og Gcash.
Og may sila i-transfer to bangko ra, okay ra gamay ra ma.
Palawan tayo may bayad.
May limit. 4,000.
Tugas tripod naman.
Size. Yamat! Yes. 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 Tasisir sila. Car, tara car. Sunod. Kamambanay-banay isa rin. Usa ang
Ano yung kadawa ni ron kay una itong ginalapa tulingan man.
Maglisod kag tansya na ron. Mambanay-banay din kang Madam Grace. Go! Taray mo ha, car. Unsa naman na? Doon ka to itong sundang no. Unsa naman na imuhang kutsilyo?
Festival na siya.
So ada ko yung ano, wala man.
Itong usa.
Injury man.
Estudyante na ko ito. Ano mga estudyante di kambing-kambing ano.
Ma, biscuit. Si Piat Pinges. Wow!
Kalches!
Dali sa kakilo na pod kang ano.
Ano ron?
Ka Grace din. Ay, kay Grace. Madam Grace, ready na imo. Nga, kay wa man ko isudan.
Dayon ka nang kanya.
Duha ray akong ay tulo ray ako baligya.
Pila nang kanya. La bakit.
Laba cake, yes.
Ano 1.1.
Kini tagis pa na.
Otso, dos na lamang imo.
Dulce nando siya.
Unsa man?
Sold out na ni ron kay ma-shortas kuan.
Ning pila nips.
Madam Grace, ready na imo. Ah, be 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 be. Wow!
Ilan?
Kaya nag kilo kaya rag tinain ng dong. Kuha sa matangtang ng ano, hasang na dili pa. Kaya kung yatag to suga nang muan nang nangasag. Kani ba ni bang kuan? Kani hasang kaya ako dihatag itong nangasag. Kuha iba.
Mukuan pa mo nag-usa.
Kuan gani 1 ka kilo. Timbang isa ka kilo dong kaya akong ipos. Ito ihasag ng hasang.